Carousel guys. Oh. Ocean Park logo. Carousel. Punta kami doon sa main entrance ng cable car. Ayan. Very greenish. Ganda ng mga green leaves. Ayan guys. Yan po guys, yung old Hong Kong sabi niya. Yan po yung mga kainan guys. Dito ka pwedeng kumain. Ayan. Yung old na phone boat. Ayan. Yung mga nagpapahinga guys, kumakain sila. Ayan. Yung gustong kumain, may bilihan dito. Ha? Sawa na ako sa noodle. Ayan guys. Yummy. Chinese noodles. Carousel guys, carousel. Dito guys, yung main ng cable car. Ayan. Sakay tayo sa carousel. Nakakahilo naman dyan guys. Pambata lang yan. Ayan. Carousel. Great Entertainment Theater yan guys.